Magandang hapon dyan mga ka-farmers. Ngayon ay harvest time tayo po mga ka-farmers. Ito nag-harvest yung si yung misis ko, si Madam Girly.
Kabit mo. Kabit mo lang.
Ayan siya oh. Ay, balde ginagunting niya lang mga ka-farmers. Kasi para mabilis. Tsaka ito mga ka-farmers, ayan oh. Medyo pangatlong harvest na ngayon to.
Ang laki na oh.
Kaya medyo kunti ang bunga niya pero marami pang maliliit, ayan oh, may susunod. Para baka sa sunod na buwan mayroon pa mga ka-farmers. Ayan siya oh. Sana siya mamitas. Ayun, may namimitas din pala si Ma'am Catherine. Ayun siya oh.
Sa batsing.
Pa shoutout ka na dyan, Ma'am Girly. Shoutout ka na. Shoutout mo yung mga taga lugar mo.
Maganda, maraming bunga.
Huwag na, malaman pa nila.
Ayan siya. Mga farmers, harvest time. Dito si nanay, nag-harvest din siya.
Masayang nag namimitas ng kalamansi.
Ito nay, shoutout ka na. Mag-hi hi ka muna sa camera nay.
Hi! Ang ganda ng mga bunga, mal- malalaki. Pero sa susunod, mayroon pa rin pipitasing maiwan.
Medyo mura na ngayon mga ka-farmers yung kalamansi na sa mura.
Mura lang yung kalamansi ngayon.
Ayan, namimitas sila ng kalamansi. Kunting ang gamit niya mga ka-farmers.
Mahina yung bunga dito kasi nung isang taon, maraming bunga.
Kaya, ayan mga ka-farmers oh.
Palit-palit lang ang ano.
Hindi pa kasi ito ganong mayabong mga ka-farmers kaya hindi pa rin ganong marami nakuha. Kasi ito yung bampo ng mga ka-farmers, tinamaan ni Udit, yung pag-udit. Kaya ang iba na bansot. Ang mga ka-farmers nito, namimitas din si Madam Catherine. Ayan siya. Lalagyan niya, bagbag lang. Ayan mga ka-farmers, pangatlong pitas na ito. Ito may namimitas si Ate Jamaica. Ayan siya oh. Shout out yan Ate Jamaica. Mapanood ka na, mapanood ka na sa YouTube, Ate Jamaica.
Yan sa mga manliligaw ko. Mika, siya tara mo maliligaw.
Ayan siya oh. Masaya si Ate Jamaica, expert na kangiti-ngiti. May naaalala siya siguro.
Tatlo-tatlo ko lang mamanliligaw. Are, papansin.
Yan mga ka-farmers oh.
Sana all.
Ang ganda ng panahon mga ka-farmers, kaya the best mag-harvest ngayon. Medyo hindi mainit, hindi rin maulan. Perfect time nga. Yan mga ka-farmers oh. Maraming maliliit pa.
Mga sunod na buwan, mayroon pang harvestin. Saka ito mga ka-farmers, medyo namumulaklak na naman uli. At saka sa tingin ko mukhang kailangan niya naman ng abono. Kasi parang yung dahon niya parang
Mamaya, sa twenty-four pa daw magawin siya, ano?
hindi na ganong berde.
Sila Rina.
Eh?
Sila Rina, dadalhin daw yung sungkaw.
Ito mga ka-farmers, madalang na yung bunga dito, na-harvest na.
Binila ko ng wifi.
Pero may mga bunga itong maliliit.
How? Napita na ito? La?
Yan si Ate Jamaica, namimita siya. Yung iba hindi na kayang abutin, mataas na kasi.
Wala na siyang bunga. May bunga pa.
Mamarkutin ko ito mga ka-farmers yung matataas na sanga para hindi gaano magyabong.
Maliit na dilaw.
Ayan, si
Meron naman na yun na maliliit pero mga dilaw na.
Ayun, tali yung madilaw na, yung malinang-linang.
yung misis ko nag-harvest din.
Hindi mo nga ako, misis, kabit mo lang ako.
Ayan.
Hindi yun yung natin.
Shout out pala kay Ma'am Girly. Parang hindi masaya si Ma'am Girly namimitas. Naka masungit yung mukha niya. Sinususungitan niya ako.
Kasi pinapapitas mo ko ng kalamansi, kailangan matutulog lang dapat sana ako eh.
Yung mga ka-farmers. Yan, mga ka-farmers, ang daming bunga dito. Matataas.
Tama daw. Ang tataas na kasi.
Ito ba na si nanay, hindi niya na maabot.
Malalaki yung bunga niya.
fifty per kilo ngayon mga ka-farmers. Yung unang harvest, one hundred pa. Biglang bumagsak.
Nagmura. Biglang nagbagsak kasi ay, maraming
Sana next harvest, hindi sana bumagsak ng sobrang bagsak na rin presyo mga ka-farmers. Kasi talo na tayong mga farmers. Kaya dapat ating alagaan uli yung kalamansi para mamunga uli. Yan mga ka-farmers, no? Aabunan ko muna ito ka-farmers ng urea para i-condition ko muna yung dahon niya mga ka-farmers. Para prepare sa sunod na pagpabunga. Ito mga ka-farmers, marami pang maliliit. Ayan. Mga gamunggo. Ayan. Sunod-sunod kasi ang harvest nito. Ayan. Ayan mga ka-farmers, no?
mga kapamas, ito ay
Sa una, continuous lang talaga ang alaga sa kalamansi.
Samudio,
Abono. Tapos spray.
kami ang taga-harvest niya.
Saka ito mga ka-farmers, pinapausukan ko rin.
Kapatid niya, taga
Para malayo itong mga insekto, pinapausukan ko. Mga ka-farmers, ang daming bunga dito. Ayan. Ito kasi mga ka-farmers, hindi pa napipitasan. Kaya kaya naman ng markot kalamansi, hindi mo na aakyatin.
Abot mo, hanggang nakatayo ka lang, abot mo pa siya. Kaya dabis talaga yung tanim yung markot. May mga lupa kayo dyan mga ka-farmers na nyo walang tanim. Taniman nyo ng markot. Ayan o, bababa lang, tingnan yung daming bunga. Ayan. Talagang maganda. Sa mga viewers ko pala ngayon dyan, sana pa like and share nyo ang aking video ngayon sa pag-harvest namin ng kalamansi. Pang ma-update kayo sa mga susunod ko pang video ha, about kalamansi. Sa mga, sana pa-subscribe na rin po sa aking munting YouTube channel. At God bless you all. Ganun din sa mga subscriber ko dyan. Salamat sa inyong pag-subscribe sa aking munting YouTube channel. God bless you all din. Hanggang dito na lang mga ka-farmers. Happy farming. Thank you for watching. Bye bye.